Okay, ayun, ay isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners, no? Ayun, meron tayong ginagawa dyan, winawiringan kasi natin yung ERB na yan. Kaso lang problema, medyo maulan. At dito muna tayo sa loob ng bahay. Eksakto naman, may dumating dito na hub. Eto mga ka-DIY, dumating dito yung hub. And then, isang technician din yung nagdala dito. Ako na lang daw gagawa. May sira nga to mga ka-DIY. Ang sira nito ay garalgal yung kanyang andar. So, expected natin dito, sira yung kanyang hall sensor. So, garalgal kasi yung andar niya. Tetesin natin yung hall sensor. Isang mabilisan lang. Gagamit tayo ng multi-tester. And then, lagay lang natin sa ohms or sa tinatawag nating diode mode. Okay? So, ayan. Ayan mga ka-DIY, no, para kitang-kita nyo. So, ito una natin itetest dito mga ka-DIY, yung kanyang hall sensor. Okay? Dito sa baba, yung malalaki, yung tinatawag na phase wire, tatlo yan. Dito naman sa taas, yung hall sensor. So, may positive, may negative, yellow, blue, tsaka green. So, nakaset up na yan yung ating multi-tester. Ang gagawin lang natin, lagay lang natin tong positive dito sa positive. Pwede ring negative. Yan, bahala na kayo, i-mix-mix nyo lang naman yan. So, lalagay ko muna yung positive sa positive. Ayan. Tapos, che-checkin natin yung kanyang mga reading ng kanyang supply. Dito yon sa green, blue, tsaka yellow. So, una, walang response. Yun, may response dito mga ka-DIY. Ayun o, 2.2 yung blue. Dito sa yellow, wala. So, ayan. Yung blue meron 2.2, pero tong green at yellow ay walang reading. So, ibig sabihin, sira na agad yung ating hall sensor. Okay? So, sira na talaga yan. Ngayon, punta naman tayo sa phase wire, no? Pagka phase wire, lalagay natin yan sa buzzer mode. Yan, buzzer mode. Ang gagawin natin dyan, lagay lang natin dito sa yellow. Okay, may sounds. Dito sa blue, meron. And then, lalagay natin sa body. Ayun, yun lang mga ka-DIY. Napansin nyo? Yan o, ang lakas ng tunog oh. Nangangalog ang mga ka-DIY. Yan, ibig sabihin grounded yung kanyang phase wire dito sa body. Hindi pwede yon. Ang mangyayari doon ay gagaralgal yung kanyang andar. Okay, gawin na natin na isang mabilis, buksan natin. Dalawang dahilan lang kung bakit nagaground yung phase wire dito sa kanyang body o sa kanyang takip. Number 1 dyan, kung sunog na, nabalatan na yung kanyang coil at dumikit na doon sa kanyang tinatawag nating stator talaga. And then, puno ito ng tubig. So, yun lang yung nakikita nating issue dito. Kaya, yun, gawin na natin na isang mabilis. Yan, buksan na natin na isang mabilis.
So ito mga ka-DIY, buksan na natin. Ayun. Ayun, iba naman senaryo na ito mga ka-DIY. Wala siyang tubig. So wala siyang tubig sa loob. Pero ang napansin ko dito, meron siyang, ayun, ano ba to? Meron siyang mga hindi ko alam kung saan galing to mga ka-DIY. Ayan oh. Meron siyang mga maliliit na parang galing sa sa bearing eh. Ayun oh, mga bakal na maliliit. Meron siyang maliliit na bakal. So tignan na natin kung ano pa yung nasa loob nito. Tabi muna natin yan. Unang-una, makalawang na siya, makapal yung kalawang niya. Okay naman yung bearing dito. Dito, ang napansin ko dito, ay ayun, tanggal yung kanyang ano. Natanggal na yung kanyang, ayun oh, dito sa loob, yung kanyang pinaka-transistor, ayun oh, ayun, natanggal. So tanggal na pala yung kanyang transistor. Yan. Pero ang worry ko dito mga ka-DIY, bakit kaya siya grounded sa body? So yun yung mahirap dito eh. No, hindi siya sunog. Wala akong nakikitang sunog. Okay pa yung kanyang mga coil, pero grounded siya. Transistor madaling palitan, pero yung hanapin natin yung grounded. Tignan natin ulit kung grounded ba to. Yun, medyo nawala yung grounded niya mga ka-DIY ha. Nawala yung grounded niya, hindi katulad kanina, lakas. Ayan o, nawala oh. Siguro dahil dito sa maliliit na to mga ka-DIY. Ayun oh. Dahil dito sa, teka lang. Dahil siguro dito sa maliliit na to. Hindi ko alam kung mga bakal to, kung saan galing to yo. Maliliit siya na bakal na matitigas. At yan mga ka-DIY, ito na nga no, ito na yung hub kanina na binuksan na nga natin. Ngayon na medyo hinatulan na natin to na medyo malalaki lang yung aberya niya pag pinilit pa natin itong buuin. So ayun na lang yung sinuggest natin, binigyan natin siya ng second hand din na hub. Pero ang gastos niya same lang din. Kung pinagawa niya to, eh ganun din yung babayaran niya. At least yun, eh ganun din yung babayaran niya, buo na yun, hindi na ayusin. Ikakabit na lang siya dito. Ito yung kanyang e-bike Zip Gogo. Ayan. At yun, balikan natin mga ka-DIY kung ano ba talaga yung mga naging issue nito. Bakit to hinatulan na natin na hindi na talaga siya magagawa. Kasi medyo lalaki lang yung problema pag pinilit pa natin to ikabit.
At yun nga, no, ito na nga yung pinakasenaryo natin. Ginawa natin, pinapalitan na lang natin sa kanya mga ka-DIY kasi nga malalala lang yung magiging issue niya pagka ginawa pa natin to. Ito kasi nung buksan natin, kahit dandahan yung ating pagtanggal, napansin ko dito mga ka-DIY, eh, meron siyang lamat na. Ayun, oh. Mapapansin niyo yun. Yan, meron na siyang lamat. So may lamat na yan dito sa likod. Ayan, meron na rin siya dito. Makikita natin yung parang guhit. So may lamat na rin yan pati dito sa kabila. Ito kasi pagka ginamit mo pa to, eh siyempre yung bigat, lalaki lang yan eh. Matatanggal lang yan. Baka doon pa magkaroon ng aberya, masira lang. Okay? At yon, dito sa kanyang mga phase wire, dito sa kanyang magnetic coil, ito nga yung napansin natin, tanggal na to. So talagang tanggal na siya. Kung makikita natin dito yung kanyang hall sensor, eh mukhang kinayod talaga. So ayan oh. Meron dito mga parts dito sa kanyang magnetic coil na ano, gas-gas. So mga nabalatan katulad dito, kung hindi man kita dyan sa camera, ito, ayan. So yung iba dyan naputol na eh. Meron dyan mga parang naputol na siya, ayan oh, dito banda. So kinayod kasi siya, nakayod siya mga ka-DIY. Ngayon, ano ba yung possible na nangyari dito? Ito yung nakikita kong issue rito, yung kausap ko yung may-ari, eh, ito yung pinaliwanag ko sa kanya. Ito kasi kanina, ito yung mga nakadikit na to, ayan, kunin natin to, kunin. Ayan. Malamang meron nang gumawa nito nung umpisa pa lang meron nang gumawa. Ito mga ka-DIY, yung mga bakal na maliliit na yan. Yan ay tingin ko galing yan sa bearing. So yan yung pinaka tinatawag natin yung corona dun sa bearing nung mga nandito sa takip. So ito yon, malamang ito ay naiwan, hindi to napansin. No, malamang hindi to napansin nung unang gumawa kasi hindi to pwedeng may ganito, nandito to sa loob eh. So nung buksan ko nga yan, nandiyan dyan na siya sa loob. At kung pagbabasihan nga natin tong dalawa na to, sabi ko to sa may-ari, kung titignan mo, eto, luman-luma na, <laughs> eto, bago-bago pa. Ayan o, kitang-kita mo naman, bago pa naman talaga itsura niya. So, ayan ang ibig sabihin niya mga ka-DIY. Yung unang gumawa nito, malaki yung posibilidad na nung tinatanggal niya nga yan, naiwan dito sa gilid. Yung tinatawag natin housing ng bearing, kaya ingat po tayo pag nagkakabit po tayo nung ganito. Kasi may maiwan lang dyan na maliit na bakal, eh sigurado kakayurin niya yan kasi maliit lang yung clearance nito eh. So, gano'n na gano'n na ngayon nangyari dito. Kaya pala grounded yung phase wire nito. So, dahil siguro umiipit dito yung mga ano, Yung mga bakal na maliliit. So kinayod niya na rin to. Tindi ng pagkakatanggal, oh. Halos natanggal na siya talaga. Yan. At kahit siguro naman sino yung mag-analyze, siguro ganun talaga din iisipin. Ito. Yan, naiwan niya sa loob. Bago to, ibig sabihin, may nagpalit na neto. Kaya ayun, hindi lang naging malinis yung unang gawa niya. Kaya tingin ko na puwersa din to ng unang gumawa kasi may mga bitak na siya. Ayoko na siyang puwersahin eh. Ayan oh, meron na siyang bitak. Eh pag pinagpatuloy pa natin yan, madidiretso lang yung kanyang tinatawag nating sira. Kaya ayun, nag-decide na lang tayo na palitan na lang yon. At ang binayaran niya lang naman, same lang din. Sa halip niya yung gagastusin niya rito pagpapagawa, eh yung pinalitan natin na second hand, eh same lang din yung bayad. At ayun, hanggang doon lang mga ka-DIY. And then maraming salamat sa panonood.